Hindi siya tawag akin.
Nagpahilot ako, guys. Nagpahilot. Sobrang sakit ng kamay ko eh. Ito yung manghililot.
<laughs> Hmm. Kakawak to lang.
Ayan, dyan, part dyan. Parang naipit nga yung ugat lang yan. Yung kung biglang nalisa.
Pero ang ano, ang nipis na nung ano mo. Bakit kaya?
Alin?
Ito, balat.
Manipis talaga yan. Payat pa.
O, nakaano na si Nami?
Papunta nga dito yun eh. Kasi yung salad, pinapakuha ko.
Kailan?
Dami kasi nang nagawa ko din.
Tamis naman.
Eh, ganun talaga. Dapat masarap. Gagawa ka lang naman. Pagkain.
May cheese ba yun?
Pag, oh, pagkain din naman natin yan. Dapat sarapan mo na. Iba naman kasi yung mga binibili, tinipid yun eh.
Kitain lang naman yun.
Dapat kainin lang naman natin yan.
Oh, habang, habang buhay ka pa, kumain ka ng masarap.
Sarapan mo.
Ganyan.
Sobrang sarap nga ng gawa ko eh.
Yes. Sobrang sarap. Pero mas masarap ako dun.
Ito si ate, tinatamad na pumunta ng tindahan. Malaki yung buto ko dyan, lahat. Bakit malaki yung buto ko dyan?
Sa akin hindi. Oh, wala naman sa akin ah. Mm.
Ano yan? Pag tataba pa ba ako or what?
Bakit sa akin hindi?
Ganyan talaga yan. Malaki yung buto ko dyan.
Tataba ka pa kung...
May tao talagang ganyan.
Hindi ko alam ano ba nangyayari sa dito.
Buto yan. Buto talaga yan.
Oo nga, ba't sa akin wala oh?
Kaya nga, malaki yung buto ko dyan eh.
Pasma to.
Tangin! Kahit bata pa ako, ganyan na yan.
Baka napilay ka.
Pasmo. Hindi yan, ano, ganyan na talaga yan kahit nung bata ako. Malaki talaga yung buto ko dyan. Yung iba naman hindi halos nakikita yung buto sa kamay. Parang wala. Sa akin, tinong laki.
Mm-mm. Sa akin di man makita.
Mm-mm. Meron yan, kaso maliit na lang.
Andiyan ate mo?
Wala nga, nandyan nga kasi nga wala nga ganang umalis yan.
Oh, di ikaw ang umalis.
Kaya nga, kahapon nga akong umalis.
<laughs>
Tawag siya ng tawag. Nagpaalam naman ako.
Girl. Mm.
Oo.
Bakit ganito? May bukol. Sa akin wala. Bakit ganyan? <laughs>
<laughs> Baka ano yan, kaya baka yan yung masakit.
Sa akin wala naman, oh. Buto na talaga ito lahat. Kahit anong gawin, oh. Buto to.
Buto yan kasi hindi naman siya masakit. Dito lang yung part na masakit sa ka- kanina lang yan. Parang ugat nga biglang na ano.
Pero hindi naman siya namaga.
Biglang naipit. Kasi bago pa!
Hindi, hindi naman siya namaga.
Pero pag kinilos-kilos kong sakit. Yan! Sarap na luto na pisti talaga.